Para nga maiwasan ang matinding traffic, naglatag ng mga alternatibong ruta ang MMDA para sa mga maaapektuhan ng pagsasara ng EDSA-Kamuning Flyover. Sinubukan naman ng News 5 ang mga rutang yan. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta na ang lagay ng trapiko sa mga alternatibong ruta na yan?
Jess, matapos ang Labor Day holiday kahapon, ngayong araw mas mararanasan ng mga motorista ang epekto ng pagsasara ng Kamuning Flyover southbound. Kaya naman dinaanan namin ang ilan sa mga alternatibong ruta na inilatag ng LGU para malaman kung traffic na rin sa mga ito. Kita na ang tukod ng trapiko sa EDSA Kamuning. Kahit ang mga motorcycle rider nangangambang malate na sa kani-kanilang destinasyon dahil sa mabigat na trapiko. Bandang alas 6:30 ng umaga nang simulan namin tahakin ang alternate route A na inilatag ng Quezon City LGU. Mula EDSA Quezon Avenue, kumanan kami ng Panay Avenue. Dito may ilang sasakyan na ang pumapasok sa alternatibong ruta kaya may kaunting pagbagal sa lugar. Pagkaliwa sa Sergeant Esguerra Avenue, maluwag ang kalsada at iilan lang ang dumadaang sasakyan. Pagdating sa Timog, may ilang mga sasakyang nakahinto dahil sa traffic light. Pagkanan pabalik ng EDSA, matinding traffic naman ang sumalubong sa amin. Sumatotal, nasa 5 minuto rin ang itinagal ng biyahe namin mula Panay hanggang Timog. Dinaanan din namin ang alternate route H o yung daan sa east side ng EDSA para sa mga motoristang galing Elliptical Road. Mula East Avenue, kumaliwa kami sa V. Luna Avenue. Maluwag ang daloy ng trapiko hanggang sa may Maliksi Street. Sa bandang KH, may kaunting pagbagal lalo na papasok ng Cambridge dahil tig-isang lane lang ang mga motorista at meron pang mga nakaparadang motor sa gilid ng kalsada. Maluwag din sa New York at Imperial Street. Pagtagos sa Aurora Boulevard, maluwag pa rin ang mga kalsada sa loob naman ng Araneta City. May kaunting build-up lang pagdating ng P. Tuazon at bago lumabas ng EDSA. Kulang-kulang 20 minutos din ang naging biyahe namin dyan. Ayon sa MMDA, posibleng hindi pa alam ng mga motorista ang mga alternatibong ruta kaya maluwag ang mga ito. Jess, payo sa mga kapatid nating motorista, alamin na ang pinaka-epektibong ruta para makaiwas sa traffic, lalo pat pasikot-sikot ang alternate route sa halip na diretsong biyahe sa EDSA. Jess.
Maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.